Hello, what's up mga kabakyard? Welcome back sa aking munting YouTube channel. At kung bago ka pa lang napasyal sa aking munting YouTube channel, paki-like na rin and subscribe and hit mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa aking mga videos na i-upload. Salamat mga kabakyard. So for today's videos mga kabakyard, isi-share ko lang yung isa sa mga supplement na ginagamit ko sa aking mga manok panabong. Ito yung Voltplex K Q Energy Converter Power Booster. Voltplex K Q. Simula nung napag-aralan ko tong Voltplex K Q mga kabakyard, kung paano to gamitin, paano i-apply sa aking mga alagang manok, at saka yung naging resulta o naging epekto sa aking mga alagang manok. Kahit may kamahalan to mga kabakyard, talagang pinaglalaanan ko to kasi napakagandang supplement sa ating mga alagang manok, lalong-lalo na sa araw ng laban mga kabakyard. Ito yung Voltplex K Q. Yes, ginagamit ko rin to sa aking mga maintenance. Nagbibigay ako nito uh, once a week sa aking mga alagang manok. Tsaka pag nag-i-spar ako ng aking mga alagang manok panabong, one day before ako mag-sparring sa aking mga alagang manok, nagbibigay na ako ng Voltplex K Q para nasasanay yung aking mga alagang manok. Para pagdating sa conditioning, uh, hindi na sila naninibago sa supplement na ibinibigay ko mga kabakyard. Kaya pre-con pa lang, binibigyan ko na sila ng Voltplex K Q. Lalo na sa araw ng laban mga kabakyard, napakagandang supplement. Dito mo may po-point na maayos yung manok mo kasi hindi siya masyadong matubig yung ating mga alagang manok mga kabakyard pag gumamit ka ng Voltplex K Q. Tama lang yung moisture ng ating mga alagang manok. Hindi nagiging uhaw na uhaw yung ating mga alagang manok. Ito yung Voltplex. Nagbibigay ako nito sa conditioning, bali every week bago ako mag-sparring, isang piraso. Saka sa last three days mga kabakyard, umaga. Sunod, sunod-sunod yun mga kabakyard. D nineteen, D twenty at saka D of fight. Tuwing umaga ako nagbibigay nito mga kabakyard. Kasi itong limang sangkap mga kabakyard na napakaganda sa ating mga alagang manok.
Limang primary component mga kabakyard yung sangkap nito na napakaganda sa ating mga alagang manok. Yung number one, yung tinatawag nila na creatine. Ito yung nagbibigay ng lakas, enerhiya para maging tuloy-tuloy ang enerhiya sa araw ng laban mga kabakyard. Ito yung creatine. Yung pangalawa mga kabakyard, ito yung L-carnitine. Ito yung di natin maiwasan na may natitirang mga taba-taba o sapula sa ating mga alagang manok. Ito yung tumutunaw, yung L-carnitine. Tumutunaw sa mga taba, convert to energy na iniipon nila sa mga atay nila ng ating mga alagang manok panabong para maging reserve energy pagdating ng sa araw ng laban mga kabakyard. Yan yung L-carnitine. Yung pangatlo mga kabakyard, ito yung thiamine B one. Ito yung tumutulong mapabilis ang metabolism o pagtunaw ng mga patuka na ibinibigay natin sa ating mga alagang manok, convert to energy mga kabakyard. At saka yung pang-apat mga kabakyard, yung ubi ng ubiquinone na ito mga kabakyard, dahil ito yung nagpapagaan at nagpapaganda ng panunaw ng ating mga alagang manok. Kasi sabi pa naman ng mga Amerikano, yung, yung panalo ng isang manok ay nasa patukaan mga kabakyard. Kasi kung mabilis kumain yung mga manok mo, mabilis pumatay yan mga kabakyard. Yung hindi siya namimili, tuka lang siya ng tuka hanggang sa maubos yung patuka niya. Napakagandang sinyalis yan mga kabakyard sa ating mga alagang manok. Ibig sabihin yan, healthy-healthy yung ating mga alagang manok. At yung panglima mga kabakyard, ito yung vitamin E, antioxidant properties. Ito yung pinapataas naturally yung testosterone level ng ating mga alagang manok mga kabakyard. Para hindi na tayo gumamit ng mga ibang supplement gaya ng Red Gel na nagpapataas ng testosterone. Itong Voltplex, although may kamahalan siya, pero kompleto na yung sangkap dito na kailangan ng ating mga alagang manok. Pag-aralan na lang natin mga kabakyard kung paano siya i-gamitin sa ating mga alagang manok. Para sa ganon, hindi tayo nagsasayang ng pera sa ating mga alagang manok. Kasi napakamahal ng mga patuka, supplement sa, para sa ating mga alagang manok mga kabakyard. So hanggang dito na lang mga kabakyard.
Ito muli si Katupada Channel. Salamat mga ka-backyard.